Hindi pangkaraniwan ang mga aming kandidato. Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido. Hirap na hirap makakuha ng kanilang mga miyembro. Walo po sa ating mga kandidato ay veteranong senador. Ang ating mga senador, Senator Cayetano. Senator Laxon, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Soto, Senator Tolentino. Pagpasok na pagpasok po sa Senado ng mga re electionist sa Senado ay wala na pong OJT. Hindi na mag-aaral. Alam na alam nila ang trabaho. Ito naman ay nanggaling naman sa Kongreso na subok sa batasan. Andyan po ang mga Congressman Abalos, Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Marcos, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Kitang-kita po naman natin na ito lahat ay sanay na sanay, subok na subok at matagal nang nagpapakita ng galing. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tukhang wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalaan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig. Sa darating na Mayo po, huwag nyo na pong tignan ang mga ibang mga pangalan. I-shade nyo na po lahat po itong nandito na nasa harap ninyo at gawing nating 12-0 ang ating resulta sa Senado. Yeah. Parang mahirap makapaniwala na nandito na naman tayo sa kampanya. Napakabilis ng panahon, napakabilis ng pagdaan ng tatlong taon na akala natin ay magiging mas matagal. Ngunit nandito nga tayo sa darating na halalan sa Mayo. At sinimulan po natin ang aming national campaign gagaya ng dati dito po sa ating binamahal na lalawigan ng Ilocos Norte. Andito po ang aming ipinagmamalaki na mga kandidato para sa Senado. Ngunit, bagamat nakatuon ng pansin natin sa ating mga sa ating mga kandidato para sa Senado, wag po natin kaligtaan ang halos 18,200 na local executive na ating ihahalal sa Mayo. Nabanggit ko po ito dahil may pagmamalaki ng alyansa na kami ang may kumpletong tiket mula sa senador hanggang sa sangguniang bayan ng pinakamaliit na bayan ng buong Pilipinas. At hindi pangkaraniwan ang mga aming kandidato. Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido. Hirap na hirap makakuha nang kanilang mga miyembro. Ang aming mong ipinagla, aming pong ipinagmamalaki at pinaglalaban ay subok na at matagal nang nagseserbisyo sa publiko. Hindi po ay naaawa rin po kuminsan sa ating mga katunggali dahil nagmamakaawa para makakuha ng, ng mga malalakas at magagaling na kandidato. Di tulad ng iba, karampot lang ang kandidato. Dito po, buo kami. Hindi lamang buo sa numero, ngunit buo ang loob para ipaglaban ang kapakanan ng bawat Pilipino at ang buong Pilipinas. Kaya naman, nakita, nagtataka nga ako, parang yung mga iba, na naging kandidato eh, nag-deliver lang yata ng suka eh, nabigyan na ng certificate of candidacy. Dahil wala naman natin, wala tay wala ang ikukumpara sa ating mga kandidato. Kung iahambing natin sa mga napulot nila, ang ticket natin mula sa Senado hanggang Sangguniang Bayan ay mga leader na subok sa serbisyo Magandang record na pwedeng ipagmalaki kahit kanino kung kilatisin natin ng isa-isa, napakatingkad ng ating kakayahan, ng, ng, kanilang kakayahan at ang mga pam, ng mga pambato para sa pagbabago. At paka, kapag pinagsama kagaya nito na nangyari dito sa alyansa, ay lalong nakaka-impress ang kanilang pinagsamang lakas at galing. Walo po sa ating mga kandidato ay veteranong senador palitan ko na lang. Matagal ng senador kasi pag veterano baka kalain na ng luma, hindi lang luma kundi matanda. Andito po ang ating mga senador, Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Soto, Senator Tolentino. Pagpasok na pagpasok po sa Senado ng mga re-electionist sa Senado, ay wala na pong OJT. Hindi na mag-aaral. Alam na alam nila ang trabaho. Alam na alam na nila ang pangangailangan ng Pilipino. Alam na alam na nila ang gagawin nila upang gawin ang, at ibdala sa ating mga kababayan ang kanilang pangangailangan. Pito naman ay nanggaling naman sa Kongreso na subok sa batasan. Andyan po ang mga Kongresman Abalos, Kongresman Binay, Kongresman Cayetano, Kongresman Marcos, Kongresman Pacquiao, Kongresman Tulfo, Kongresman Villar. Kitang-kita po naman natin na ito lahat ay sanay na sanay, subok na subok at matagal nang nagpapakita ng galing. Hindi na bagito sa pag pagpanday ng mga batas. Apat ang nagsilbi sa kabinete humawak ng cabinet rank na posisyon. Si Abalos, DILG Secretary. Si Tulfo, nag-DSWD Secretary. Lakson, ng Yolanda Rehabilitation Commission. Tolentino, siyang namuno ng MMDA. Ngunit, sa, sa, kanilang, sa kanilang katungkulan, ay hindi lang po sila para relax relax Tignan nyo po ang kanilang mga record at makikita po ninyo na sila ay nag, na, nakagawa ng magandang pagbubuti para sa kanilang mga kagawaran. Alam nila ang government work galing sa kabinete. Hindi lang dada, pero gawa ang kanilang ipinapakita. They are not here to oppose, they are here to propose. Tatlo ang naging gobernador ng malalaking probinsya. Eh alam nyo na Manang Ayme dito sa atin sa Ilocos Norte Lito Lapid Governor Lipo Lito Lapid ng Pampanga At ang Governor Revilla rev ng Cavite naman Bukod pa ron, kasama nila ang tatlong naging City Mayor Binay ng Abi Binay ng Makati. Tol Tolentino ng Tagaytay. Abalos ng Mandaluyong. At huwag natin kalimutan na si Senator si Tito Sen, Senator Soto ay naging Vice Mayor din ng Quezon City. Hindi rin po tayo nagkukulang sa boses ng kababaihan at maglalaban para sa karapatan ng ating kababayan dahil apat sa ating mga kandidato ay babae pero itong mga babaeng ito ay mas palagay ko mas matatapang pa ito kisa sa mga lalaki na nandito ngayon. Mga abogado naman, apat din. Apat ang abogado natin. Abalos, Binay, Cayetano, Tolentino. Si Aimee, nag-aaral din sa law school. At uh, pinagtatalunan lang nila kung sino daw ang pinakamagaling at sino ang pinanggaling sa pinakamagandang eskwelahan. Ngunit lahat yan ay magaling, lahat yan ay matalino, lahat yan ay ginamit na ang kanilang kakayahan upang pagandahin ang Pilipinas. Kung itatanong naman natin, sila ba ay isa lang ang pinanggalingan? Tiga Maynila lang ba lahat? Tiga Luzon ba lahat? Hindi po. Dahil pagdating sa geographical representation, dalawa ang Tegam Mindanao. Si Manny Pacquiao ng Bukid noon. Sarangani at ang Si Erwin naman, lumaki sa Davao, Dabaw ori Davao Oriental, sa Sulu, mga probinsya kung saan na ang kanyang bayaning ama. Ang unang Vicente Soto, ay naging senador na tigasibu. Ang nanay naman namin ni Aimee, alam nyo naman, 100% waray. Alam naman natin pati na ang lolo ni Camille ay galing sa Iloilo. Wala sa kan well, yan po ang ating ipagmamalaki. Dahil po nawa nila hindi lamang ang mga problema na hinaharap ng na nasyonal, hindi lang ang mga problema sa taas, sa Senado, ngunit lahat po sila ay may karanasan sa local government, may karanasan sila sa executive. Lahat po sila ay nakapagpakita na ng kanilang kakayahan, kaya't po ay kayang-kaya naming maipagmalaki. Bukod po dyan, tignan niyo po ang record ng ating mga kandidato. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tukhang. Wala sa kanila ang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalaan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig Tinatamaan ang ating mga Coast Guard, hinaharang ang ating mga manging isda, ninanakaw ang kanilang huli. At bukod pa rin ay inaagaw pa ang mga isla natin para maging bahagi ng kanilang bansa. Wala po sa kanila ang tilang sakristan ng isang bulaang propeta na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan at sa ating kababaihan wala sa kanila ang tagataguyod ng pugad ng krimen ng sentro ng paglalapastangan ng mga kababayahan na mga pugo. Tayo ngayon ay nasa sangandaan ng ating paglalakbay bilang isang malayang bansa. Bilang isang sambayanang may dangal, may sipag at may talino. Tayo ba ay papayag na babalik sa panahon gusto ng at na kung, kung kailan gusto ng ating mga liderato maging probinsya tayo ng China? Babalik ba tayo sa nakaraan na ibinubugaw ang ating bayan bilang isang sugalan ng mga dayuhan? Nais ba natin bumalik sa landas na umaapaw sa dugo ng mga inusenteng mga bata na inagaw ang kanilang nainagaw sa kanilang mga anak, mga ina, kinuha sa kanilang mga tahanan at inagaw ang kanilang kinabukasan. Walang nagnanais na Pilipino na mabalik tayo sa ganyang klaseng pagpatakbo. Kaya naman, pakakatiyak po kayo na kapag ang ating mga kandidato ay naluklok sa Senado at sila ay nagsimula ng kanilang trabaho. Asahan po ninyo na sila po ay hindi makikihalo, hindi makikilahok sa ganyang bagay na ating iniwanan na at naayaw, naayaw balikan. Ito po ang aming ipinagmamalaki. Ito po ang ating mga kandidato para ng Alyansa para sa bagong Pilipinas, ito po ang hinaharap namin sa inyo, ang pinakamagagaling na Pilipino, pinakamasipag pi, pinaka na, na nagsiservisyo publiko. At ang buong buhay nila ay itinayanan nila, hindi lamang para sa kapakanan ng kanilang mga sarili, kung hindi po para sa inyo para sa taong bayan, para sa Pilipino, at para sa Pilipinas. Kaya, sa darating na Mayo po, huwag nyo na pong tignan ang mga ibang mga pangalan. I-shade nyo na po lahat po itong nandito na nasa harap ninyo at gawing nating 12-0 ang ating resulta sa Senado. Nang sa ganon, matitiyak natin ang kinabukasan ng ating minamahal na Pilipinas. Mabuhay ang alyansa! Mabuhay ang bagong Pilipinas! Mabuhay tayong lahat! Maraming salam, Diyos, Diyag, dinakada kayo aming...